Nakikita na po natin ang pagkapikon. Sabihin na natin, may galit na rin ang mga pahayag ni former Senator Leila de Lima dahil nga sa ginagawa na itong Senado. Particular, itong si Chiz Escudero. Nasabi nga ng mga netizens, halatang halata, obvious na obvious na pwedeng sabihin na takot kay Sara Duterte or pinoprotektahan ang mga Duterte. Pansariling interes. Self-serving ang ginagawa na itong mga ito. Akala siguro, mas lalo silang aangat sa kanilang karera sa politika kung patuloy silang didikit sa mga Duterte. At sana nga talaga, lahat ng mga kababayan natin ay unti-unti nang magising sa katotohanan. Hindi optional ang impeachment at itong pag-delay daw na ito ay labag sa batas at dapat palagan. Marami na pong pumapalag, kaya nga naririnig natin yung mga bali-balita na kuno ay ito ang pwedeng mag-udyok sa mga kababayan natin, sa taong bayan, para sa EDSA 4. Ayun, nako, yun na. Hindi daw ito optional. Sabi ni former Senator Leila de Lima, that impeachment delay is clearly violative of what the Constitution says. At sino ang nagtatrabaho dyan sa delay na yan? Siyempre yung mga pro-Duterte senators at kasama dyan, obvious na obvious na, halatang halata na, itong ating Senate President na hindi mo alam kung ano ang tinatakbo na ng kaisipan ngayon. Na dati sana ay kahanga-hanga. Sa tingin ko, yung mga katulad ni Chiz Escudero, palubog na yan. Forthwith is forthwith. And it's been delayed a few times already. But what is clear that under the Constitution, for me, the impeachment trial at this stage is not optional. Hindi ito optional. Ito ay isang bagay na dapat gawin. Ito ay isang proseso ng ating batas. At kung sakali man na ito ay nababalita nga na i-dismiss na na itong mga pulpul na senators na ito, doon na po tayo umalma. Huwag tayong pumayag. Hindi dapat pumayag ang taong bayan. Ipapakita natin ang totoong puwersa. Puwersa ng mga taong may nasa kaisipan, nasa tamang kaisipan, tuwid ang kaisipan at may prinsipyo.